So yun guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa Philippine Ports Authority kung saan nakadaong yung MV Duolos Hope na barko. Yung barko na yan guys, tinatawag din na floating library. Marami siyang mga aklat dyan, pwede kang magbasa, pwede ka ring bumili. So ang kagandahan guys sa mga aklat na nandito is mura lang. So nung time na yan, ang dami naming kasabay, karamihan mga bata. Meron yata silang field trip. So ako kasi guys, nung bata pa ako, nasa elementary, simula nung natuto akong magbasa, mahilig talaga akong magbasa ng libro. Lalong-lalo na guys yung mga aklat na patungkol sa kasaysayan, about history, about sa science. So yun yung mga aklat na gustong gusto kong basahin. Kaya nung time na pumunta yung barko na yan at pumunta talaga mismo dito sa lugar kung saan tayo nakatira sa Puerto Princesa, Palawan, hindi na ako agad guys nagdalawang isip na gumastos ng pera at time para lang pumunta sa barko na yan at makakita ng mga aklat. Kasi sabi nila guys, yung ibang aklat na dala-dala nila is very unique. Yung iba dito hindi mo yata makikita dito sa Pilipinas. Yan yung mga aklat guys is mga pangbata. So ang dami-dami mong pagpipilian. Start with your people. So sabi sa aklat na yan guys, natutunan natin dyan. Kung gusto kong mag-share ng knowledge, gusto mong maka-influence ng mabuting impluwensya sa iba, hindi mo na kailangan magpakalayo-layo. Pwede mo agad umpisahan sa sarili mong pamilya, sa mga anak mo, sa kapatid mo, or sa mga kaibigan mo, yung mga taong nakapaligid sa'yo. Pwede mo agad silang impluwensyahan ng mabubuti ha. So yung title ng aklat na yan guys, Worry Less and Pray More. So sabi sa aklat na yan guys na mas dalasan daw natin yung pagpipray kaysa nagwo-worry tayo, lalo na kapag may mga problema tayo. Kasi pag nagwo-worry is wala namang mangyayaring maganda. Compare sa nagpipray tayo, kinakausap natin si Lord, is mas nasusolusyonan yung mga problema natin at mas nasusolve natin to kapag kasama natin yung Lord. At magagawa lang natin yung kapag nagdarasal tayo. So ayan, hindi na tayo tumagal dyan guys. Agad na rin tayong umuwi dahil meron din tayong mga pupuntahang iba. So ito yung mga aklat guys na pinipicture namin. So sayang nga kasi hindi namin nabili yung mga iba't ibang uri ng aklat na to. Although mura lang naman sana guys, pero wala pa tayong pera para magbili ng aklat. So yan po yung mga aklat guys. So thank you for watching. Enjoy.